Anong lahi ito?
American Bully.
American Bully, 30k isa. 30k?
Negotiable naman.
Negotiable daw. Ayan. Ang isa ah, hindi lahat. Ayan. Ay, ang ganda.
Ayo.
Ito gusto ko yung kulay, yung brown oh.
Yung isa,
Yung brown ito oh, yung purong brown.
nag-iisa. Lalaki lang yun.
Ala, ayan ang lalaki, puro babae na yan.
Hindi, puro babae na yun.
Ay, puro babae, isa lang lalaki, ito lang lalaki.
Pero iba ang build ng katawan nila.
Hmm. Oo, buo na eh, oh.
Mm.
Buo na yung muscle niya. Yan, sa mahilig sa aso. Ito. Apat, puro babae, isa lalaki.
Oo.
Parang amoy daga yung ano nila. Ihi nila, amoy daga. Parang daga yung amoy.
Mm.
Hmm. I-post ko sa Facebook at saka sa YouTube ko. Hmm. Dito lang to sa kapitbahay ko sa Nova Vida, Medisyon 1. Sa may gusto, yan, ano, message lang. Re-refer kita dito.
Pocket size.
Dami oh.
Binebenta mo yan, te?
Ha?
Binebenta mo?
Oo.
Ayan.
Pero ano, may may ano, kailangan kasi may first pick pa eh.
Naka-reserve na.
Bago namin i-ano kung sino.
Ah, may isang bakuna pa.
May pipili muna na isa bago malaman kung sino yung
Ang tataba ay ano.
Hmm.
available na pwede namin i-ano.
Hmm, okey. Ah, pipili pa ng maging ano.
Yung isa lang muna.
Oo, isa lang muna.
Yung kapalit. Kasi ano, pa share.
Hmm. Pero yung lalaki sigurado yan mabibenta na yan.
Kaya nga eh. Iba kasi,
Ang ganda ng bulky ng katawan niya oh.
Saan?
iba kasi ang
Ayan oh.
Saan dyan?
katawan nito eh.
Yung bura ayan oh.
Ano sa taba na?
Ganda oh. Mm, ayan oh. Tingnan mo naman oh.
Uh,
Hindi yung may hawak ah. <laughs> Ayan oh, ganyan oh. Tingnan niyo oh. Ang ganda ng mukha niya oh. Ayan.
magkano bentahan mo ganyan?
Ito, ano siya, negotiable naman for 30, may papel na tapos updated na.
Ayan. Ayan, narinig niyo may papel na.
Mm.
Ngayon lalaki.
Hindi na kayo mahirapan.
Ah, yun yung lalaki, eto, babae.
Oh, puro babae, ayan oh. Ganyan yung mga mukha nila oh.
Hmm.
Saka tuta pero bulky na yung mga katawan. Oh, ganyan nga lalaki oh. Ganda nga siya nga natipuhan ko eh. Hmm.
Hmm?
Amoy yung ihi nila, amoy ihi ng daga. Hmm, daga yung ihi.
Ano kasi dog food na kasi kinakain nila.
Ah, kaya, oo. Acid.
Mm. Huwag maingay.
Taas ng acid nila. Katawan. Ayan oh.
Pag pinakawala yun, takbuhan.
Ay, mahirapan maghabol yan, lima yan.
Sa, isa, huwag maingay.
Yan nga, yan ang nagustuhan ko nung pagkakita ko agad eh.
Cute din ng presyo.
Oo.
Nung maliit pa lang din talaga, ma- malaki na ang bulas nitong lalaki.
Ah, itong lalaki. Gusto ko mag-alaga nito yung ano, malayo ako sa bahayan. Pero pag ganitong dikit-dikit, ayoko. Naawa ako sa aso. Kasi hindi makatakbo eh.
Hindi, kaya namang isa. Huwag lang madami.
Isa lang pwede.
Oo, isa lang, oo.
Message lang kayo kapag may ano, may natipuhan kayo. Lahat yan babae, ito lang lalaki. Yan brown na yan.
Eto lalaki.
Yan, yan ang brown.
Mas mahal ata babae ito, no?
Oo, mas mahal ang babae.
Mas mahal babae.
Mm.
Pero sabagay parang ano lang kasi namin starter.
Ah.
'Di magta-try kami kung
Ganyan din ang kasama namin na umuwi eh. Taga Iloilo sa ako na pangasawa niya, taga Baguio.
Mm.
Ganito alaga nila, maraming variety sila ng aso. Tsaka ano, la, oh, aso at tsaka ibon.
Oo, maraming klase kasi 'to, eh.
Anong ano ba yan, te?
Eto kasi pocket size, yung parang
Pocket size.
Mm.
XL lang siya.
Mm.
Yung isa, etong black kasi na 'to, ito ay ano, um, parang ma- maliit lang siya, eh.
Mm.
Maliban pa dun sa micro mismo yung pinakamaliit na taas naman.
Micro.
Eh, um, X, mga XL.
Kasi mara- maraming variety kasi ang ano eh.
Eto, ano lang 'to, um, pocket,
Pocket size.
Mm, marami
pocket size. Parang hindi siya mas hindi naman siya sobrang laki, parang XL lang siya. Meron pang mas malaki na parang kaya pa kasing laki ng tao.
Mm. Kasi maraming maraming ano kasi ito eh, maraming klase ito eh.
Gano'n. Mm.
Maraming bloodline. Mm.
Papakulay ng mata, oh.
Oh, ito ito ito.
Pare-parehas ang kulay ng ano.
Hala.
Itong isa, yung lalaki namin, yung nilalabas namin na sabi yung nakakatakot.
Oh, nakakatakot. Grabe sila maglaro oh.
Mm.
Hala, hala, hala.
Lalaki ng tiyan.
Yan ang kasama namin nag nang umuwi, nagkumuha lang ng puhunan doon.
Uy, uy.
Alaga nila mga ibon, iba-ibang klaseng ibon at saka ito, aso.
Ah.
Sa kanya aso, sabi ng asawa niya ibon.
Ay, maganda rin
Sa Baguio, sa Baguio sila kumuha nga ng bahay eh, ng lupa.
Ikaw yun.
Sa Baguio sila bumili ng apartment.
Ikaw nagkasugat.
Kasi doon talaga mas in demand daw doon eh.
May sugat ang aso.
Hmm. Ayun oh, ganda ng mukha oh. Ano, pati yung mata niya kakaiba oh.
Ah.
Yan. Ayan. Kaya message lang kayo sa may gusto.
Si Moises. Pangalan niya Moises.
Ayan, may ayan, may pangalan na. Hmm?
Uy.
Lapad oh. Ayan.
Lalaki.
Okay. Thank you.